Inita niya eh. Oh!
Ano Tito Rio? Ay, halang! Hi guys! Ngayon, magluluto tayo ng buldak samyang. Ipaprank natin si Tito. Ito yun guys, ito. Ipapakain ko to kay Tito kasi sobrang ingay niya sa labas. Kaya, sabihin natin na, ang sarap-sarap nito.
Asa man to? Ren, asa to Ren?
Ang sarap-sarap nito guys.
Kagina pa to ha?
As in guys, tara.
Huwag ka mo pang relimpyo dira sa balay. Ha? Wala ka mo pang relimpyo sa balay. Ano oras doon, ha?
To!
Ha? Huwag ka mo pang relimpyo ka mo ga dinamak obra niyo. Ano na ba na?
Ano, kanang tong uso bala sa mga ano noodles sa Korean Korean blaw.
Na ano na?
Samyang nga ano buldak. Mami kay ni Tito.
Halang na hindi.
Hindi man siya lang. Ano lang ni siya guys, di ba kanang mura ko siya ketchup. Tapos sauce ana. Tito lami kay ni Tito, mukha ta. Lami kay ni siya.
Sana nag Sa mga nag-video-video po.
Eh, videoan lang gani ko ano reaction mo. Ano?
Bantay bitaw na karon ha. Way kamo nagapang relimpyo dito Willie Jane sa gawas.
Tito nalimpyuhan ko man to kagaina.
Way tinyo nagrelimpyo nang tabla ko ko dito ya ano ho. Bisan limpyo dito sa gawas.
Limpyuhan na dito.
Bisan limpyo hindi ka limpyo.
Lami kay ni
Napakaunon busog-busog ko pakaunon niyo ko ana.
Ano ka sa tito? Hmm. Ano?
Lami. Iso ganing baho niya. Uy, do ano ning itsura ani man?
Ano na siya?
Sa
Nang ano? Chicken ang flavor niya.
may kagid man ko tapos pakaunon niyo ko chicken.
Huwag kagamay si na tito. Grabe.
Na kinam ako niya ba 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 do do lami ya kaunon.
<laughs> Damo-damo. Damo-damo kita na.
Inita niya eh. Oh!
Ano sa tito Rio? Ay, halang!
Mm. Tubig be!
Um.
Ah! Basta lumang sa surok-surok ko eh.
Halang, tito. Wala lagi sa ko.
Ilom dira. Ah! Ala nga, uy. Ah!
Tita, sa ako lagi wala. Nagkaon mag ito isa ka spoon.
Mas luma sa tiyan ko, uy.
Halang-halang. Ngayon chocolate bi. Halang-halang kaayo niya. Hindi ako magkaon. Uy, halang-halang kayo niya. Ah, asluma sa tiyan, uy.
Wala mo. Wala mo. Sige, ikaw mo dito.
Uy, makanag-ingon sa kuha nga, ano na. Wala nga, uy. Gibigla man ako kaon.
Ito. Pero namit gid siya, tito.
Bantay magkahang ni Ay Almoranas ko ha, bantay lang gid ako ikaw siya lang akong isisihon. Kaluluoy dyan mo karon walwalan tagid ka mo karon yung gabi eh. Hmm. Bantay gay mag Nga lang, eh.
Pero namit gid siya, tito.
So, eh, eh, ang halang magaling na pa eh.
Kau mo ko kimchi.
Hindi ba halang ang kimchi mayo?
Mm. Pero namit gid siya.
Ikaw rin hindi ka magkaon?
Ano na?
Oh, ikaw na oh.
Tama na kan
Hmm.
Stop na ni.
Ayun. Ikaw na.
Ala.
Oh.
Dili ko.
Ikaw na no. Hmm.
Dili lagi ko.
Ito damo-damo.
Ikaw na.
Gamaya lang.
B, B, B.
Gamaya na dito kaya lang kaya na.
Ay, dasok lang.
Hindi.
I-try isa. Dalawa.
Uy, ti. Gamaya lang. Buwan eh.
Halang-halang man ni ah. Pali mga kalugit, di pa ako nakakain na to. First time ito.
Iduwa bla.
Halang-halang.
Lami lang abi ang sauce niya kay chicken.
Ah. Ang pangagat yun ko eh.
Sa buka eh.
Ah.
Sa buka ni tiyo eh.
Halangan ni oy.
Pero laman siya dito pag may ganun.
Halang-halang ni na kuya. Si Willie Jean to na eh.
Ay, namit namit.
Ah, halang-halang gitarya.